Patuloy pa rin ang pagdami ng mga nagsasampa ng kasong libelo laban kay Lowell Menorca the Second. Ang mga panibagong kaso na isinampa ng mga miyembro ng iba't ibang chapter ng SCAN International laban kay Menorca ay inihain sa tanggapan ng piskalya sa Mountain Province, Ilocos Sur at Isabela. May report si June Canlas.
Habang tumatagal ay lalong nadaragdagan ang bilang ng kaso na kahaharapin ng dating evangelical worker na si Lowell Menorca the Second. Ito ay matapos mag-file ng kasong libelo ang tatlo pang chapter ng SCAN International. Sa Mountain Province, sa pangunguna ng SCAN President, kasama ang mga kasapi ng SCAN International, nagtungo sila sa Provincial Prosecution Office upang sampahan ng kasong libelo si Menorca. Ayon sa mga miyembro ng SCAN, nagdulot ito ng malaking iskandalo sa mga kababayan natin dito at kinukutya pa ang mga ibang miyembro ng SCAN dahil sa pahayag ni Menorca. Sa Ilocos Sur, sama-sama ding nagtungo sa Provincial Prosecutor's Office ang mga miyembro ng SCAN International, Ilocos Sur Chapter upang magsampa ng kasong libelo laban kay Lowell Menorca the Second. Kaugnay nito, hindi lamang si Menorca ang naharap sa kasong libelo, kundi maging si Eliodoro Joy Yuson, tiwalag din sa Iglesia ni Cristo, matapos siyang sampahan ng kaso ni Apollo F. Monte, District Minister ng Iglesia ni Cristo sa Ilocos Sur, dahil din sa mga ginawa niyang paninira at mga akusasyon na di umano ay may katiwalian sa hanay ng mga ministro na nasa posisyon. Ayon pa kay Apollo F. Monte, ang mga salita at pahayag ni Yuson ay isang seryosong paninirang puri na pawang mga kasinungalingan lamang. Sa Isabela naman, pinangunahan ni kapatid na Bernard P. Glores, tagapangasiwa ng distrito, ang pagsasampa ng kaso laban kay Eliordo Joy Yuson. Inihain ang naturang reklamo sa Prosecutor's Office ng lungsod ng Cauayan, lalawigan ng Isabela. Sinumpaan at nilagdaan ni kapatid na Bernard Gonzales ang naturang demanda sa harap ng City Prosecutor. Mula sa Eagle News Service, June Canlas, I am one with twenty-five.